Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe! Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers. Kauna-unahang Pilipina na nanalo bilang Miss Grand International, magdiriwang sa isang engrandeng parada. Isang makasaysayang tagumpay ang ating ipinagbubunyi. Si Christine Julian o C J Opiaza, ang kauna-unahang Pilipina na kinoronahang Miss Grand International, ay uuwi upang tanggapin ang mainit na pagbati ng sambayanan. Inaanyayahan ang lahat na makiisa sa Grand Parade bilang pagkilala sa kanyang tagumpay sa S M Mall of Asia sa June nine, two thousand twenty-five, Lunes, alas kwatro ng hapon. Magsama-sama tayo upang ipinta ang mga kalsada ng karangalan, kasiyahan at diwang Pilipino. Isuot ang iyong pinakamagandang ngiti dahil ang iyong bandila ay ipagdiriwang ang isang bagong kabanata sa kasaysayan ng Pilipinas sa mundo ng pageantry. Tunay ngang we are grand, the one and only. At ngayon, ang buong mundo ay saksi sa galing ng isang Pilipina. Kaya naman patuloy nating suportahan at samahan ang ating bagong Miss Grand International twenty twenty-four C J Opiaza. Huwag din kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa lahat ng mga bagong balita at mga bagong updates. Maraming salamat sa panonood at magkita po tayo muli sa susunod na video.